14 lang daw kami ayon sa trainer. Pero bakit 16 ang nabilang ko? Basahin natin ang story na pinadala sa atin ng ating sender at ang sabi niya sa sulat ay, I'm a call center agent. Nangyari itong experience na to sa training room ng aming BPO company. Well, di naman siya gaanong nakakatakot but here's the story goes. Training pa lang namin noon. Siguro wala pa kaming 1 week. Bago pa lang mag-start ang training namin eh naka-virtual meet na namin yung trainer namin. Ilang weeks din kaming naghintay bago mag-start ng training dahil need na by 15 and batch kada training. So ayun na nga, happy na kaming lahat dahil nag-start na ang training. Ako nga pala yung type ng tao na medyo tahimik. Sa training room eh, di mo ko kausapin eh di ako kikibo. Yung training room namin madalas eh nakapatay yung ilaw and ang maliwanag lang is yung projector sa harap. Hindi rin ako familiar sa mga mukha ng ka-wave ko kasi nga tahimik lang ako and nasa sulok pa ako nakaupo. Focus ang lahat sa pinapanood sa amin sa projector dahil after nga nun ay may exam kami. Dahil medyo maliwanag naman dahil sa projector, naaninag ko pa rin syempre yung mga kasama ko. So habang nanonood kami, bigla na lang sumagi sa isip ko yung sinabi noon ng trainer namin na 15 kami. Kaya nag-start na ang training namin. Hindi ko alam ba't sumagi sa isip ko na binilang kung ilan kami. By the way, walang absent sa amin dahil kapag training eh, critical pa siya para umabsent. Dahil nasa pinakasulok ako, sa likod nag-start ako magbilang sa unahan. Bali 16 ang bilang ko kasama ang trainer namin. Siguro ay 3 times ko inulit ang bilang. May ugali kasi ako nagdo-double check kapag numbers ang usapan. After pinapanood namin, eh binuksan na ulit ang ilaw sa training room and nag-start na ang exam. Sinabi ng scores and bago kami lumabas, nagsabi ang trainer namin na 14 lang kami dahil ang isa naming ka-team sana ay di na tumuloy. Bumalik sa isip ko yung sobra kong bilang. Hanggang ngayon ay iniisip ko kung malikmata lang ba yun. From Call Center.
Huwag na huwag kang lilingon.
Kung ikaw ang nasa sitwasyon ni call center, tatahimik ka lang ba? O tatanungin mo kung sino ang sobrang tao sa training room? Share nyo sa comments ang thoughts nyo at huwag kalimutang mag-like and subscribe para sa mas marami pang spooky files. And again, see you on the next episode.
<laughs>